Sa mga balitang consumer at kalakalan, posibleng simulan na ng Bangko Sentral ang pagtabas sa interest rates sa Agosto. Yan ay kahit hindi ginalaw ng Monetary Board ang six point five percent na benchmark rate sa huli nitong meeting. Nagpahiwatig kasi ang B S P Governor Eli Remolona na mas may tsansa na raw na magluwag ang Bangko Sentral ng monetary policy sa susunod na meeting. Inaasahan kasing mahihila na ng pinababang taripa sa bigas ang inflation. Sakaling mapanatili sa two hanggang four percent target ang inflation, posibleng mas makahinga na ang Monetary Board. Samantala, may panibagong utang ang Pilipinas sa World Bank. Inaprubahan na kasi ang higit isang bilyong dolyar na loan funding support para sa dalawang proyekto ng bansa. Yan ang limandaang milyong dolyar na utang para sa infra o Infrastructure for Safer and Resilient Schools Project. Layon nga niyang suportahan ang recovery at rehabilitasyon ng mga paaralan sa bansa na pinakaapektado ng kalamidad. Nandyan din ang pitong daan at limampung milyong dolyar na Philippine Second Sustainable Recovery Development Policy Loan. Susuportahan nito ang investment sa public service sector at paghikayat ng private investment sa pampublikong infrastruktura. Inaasahang makatutulong din ito sa pagsulong ng renewable energy at ng climate resilience.
Samantala, nanawagan po naman ang Globe sa mga customer nito na suportahan ang patas na paggamit ng network para pumapanatili umano ang mataas na kalidad ng serbisyo para sa lahat. Ayon kay Joel Agustin, ang S V P at head ng Network Planning and Engineering ng Globe, ang paggamit ng signal boosters ay may negatibong epekto sa ibang mobile users. Pwede kasi itong magdulot ng putol-putol na tawag, malabong linya o di kaya'y paghina at pagkawala ng signal sa apektadong lugar. Kaya dapat lamang daw na itigil ang paggamit ng ganito pong mga device. Nagiging sagabal ang mga ito sa patuloy na pagpapalawak at pagpapalakas ng Globe sa network nito. Nakasaad din daw kasi sa Memorandum Order Number zero one zero two twenty thirteen ng National Telecommunications Commission na illegal ang pagbili, pagmamay-ari at paggamit ng signal boosters o portable cellular mobile repeaters. Hinihikayat ng Globe ang mga customer na nakakaranas ng problema sa signal sa mga masisikip na lugar na gumamit ng voice over Wi-Fi, isang libreng serbisyo kung saan maaaring tumawag gamit ang Wi-Fi connection.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.